Isipin mo ito. Isang malakas na lindol, bumukas ang mga libingan, at biglang lumabas ang mga bangkay, buhay na muli. At pagkatapos, naglakad sila papunta sa lungsod ng Jerusalem. Kitang-kita ng maraming tao. Hindi ito isang horror movie. Ito'y isang totoong kwento mula sa Biblia. Ngunit, gaano ito katotoo? Sino ang mga taong ito? Saan sila nagpunta pagkatapos? At bakit ito isang malaking misteryo na bihirang pag-usapan? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isa sa pinakamisteryosong kwento sa Biblia, ang muling pagkabuhay ng mga namatay noong pumanaw si Jesus. Handa ka na bang malaman ang buong katotohanan? Ayon sa Mateo talata 27 bersikulo 51 hanggang 53, nang namatay si Jesus, may isang napakalakas na lindol. Ang tabing sa templo ay napunit mula itaas hanggang ibaba at ang mga libingan ay bumukas. Maraming banal na tao ang muling nabuhay at pagkatapos ng muling pagkabuhay ni Jesus, sila'y lumitaw sa lungsod ng Jerusalem at nakita ng maraming tao. At narito, ang tabing ng templo ay napunit sa dalawa mula sa itaas hanggang sa ibaba, at nanginig ang lupa, at ang mga bato ay nagkalansakan, at nabuksan ang mga libingan, at maraming katawan ng mga natutulog na banal ang nagbangon. At pagkalabas nila sa mga libingan, pagkatapos na siya'y muling mabuhay, ay pumasok sila sa bayang banal at napakita sa marami. Mateo talata 27 bersikulo 51 hanggang 53. Ito ay isang hindi pangkaraniwang pangyayari na walang katulad sa kasaysayan. Ngunit sino nga ba ang mga muling nabuhay? At ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito? Ang Biblia ay hindi nagbigay ng eksaktong pangalan ng mga muling nabuhay. Ngunit maraming eksperto ang may haka-haka na sila ay mga matuwid na tao mula sa lumang tipan, mga propeta, patriarka, at mga taong namatay sa pananampalataya kay Yahweh. Mga posibleng tao na nabuhay muli, Propeta Isaias, nagpropesiya tungkol sa Mesiyas. Haring David, ninuno ni Jesus. Daniel, may propesiya tungkol sa katapusan ng panahon. Mga pari at paring Hudyo, maaaring mga matatapat na lingkod ng Diyos. Ngunit bakit sila ang muling nabuhay? May mahalagang dahilan ba kung bakit sila pinili ng Diyos?
Isa sa pinakamalaking tanong tungkol sa pangyayaring ito ay, ano ang nangyari sa kanila pagkatapos nilang lumitaw sa Jerusalem? Maraming haka-haka tungkol dito. Unang teorya, bumalik sila sa kanilang normal na buhay. Tulad ni Lazaro na binuhay ni Jesus, may posibilidad na bumalik sila sa normal na buhay at muling namatay sa takdang panahon. Pero kung ganito nga, bakit hindi ito binanggit muli sa Bibliya? Ayon sa Efeso talata 4 bersikulo 8, nang umakyat si Jesus sa langit, dinala niya ang mga bihag. Marahil ang mga muling nabuhay na ito ay isinama niya sa langit bilang unang bunga ng kaligtasan. Kung sila nga ay isinama ni Jesus sa langit, nangangahulugan ito na sila ang unang nakaranas ng ganap na kaligtasan at muling pagkabuhay na itinuro ni Kristo. Ngunit bakit mahalaga ang muling pagkabuhay ng mga taong ito? Ano ang sinasabi nito tungkol kay Jesus at sa ating pananampalataya? Ang muling pagkabuhay ng mga banal noong pagkamatay ni Jesus ay hindi lang isang nakakamanghang kwento. Ito ay isang makapangyarihang mensahe ng pag-asa. Ipinapakita nito na si Jesus ay may ganap na kapangyarihan sa kamatayan. Ano ang aral na matutunan natin? Una, si Jesus ang may kapangyarihan sa buhay at kamatayan. Juan talata 11 bersikulo 25 hanggang 26. Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang sumasampalataya sa akin, kahit siya'y mamatay, ay mabubuhay. Pangalawa, ang mga nananalig sa Kanya ay may pag-asang mabubuhay muli sa Kanyang pagbabalik. Unang Korinto talata 15 bersikulo 52. Sa isang sandali, sa isang kisap mata, sa huling tunog ng trumpeta, ang mga patay ay bubuhayin at tayo'y babaguhin. At ang panghuli, ito ay paalala na ang pananampalataya ay may gantimpala, buhay na walang hanggan. Sa huli, ang kwentong ito ay hindi lang tungkol sa isang misteryo. Ito ay tungkol sa pag-asa at pangako ng Diyos sa atin. Kung si Jesus ay kayang buhayin ang mga patay noon, paano pa kaya tayo sa kanyang pagbabalik? Unang Tesalonika talata 4 bersikulo 16 hanggang 17. Ang Panginoon mismo ang bababa mula sa langit na may sigaw ng utos, may tinig ng arkanghel, at may tunog ng trumpeta ng Diyos. At ang mga namatay kay Kristo ay unang mabubuhay.
Ikaw, naniniwala ka ba na tunay itong nangyari? Ano ang kahulugan nito para sa iyong pananampalataya? Kung dumating ang araw ng muling pagkabuhay, handa ka ba? Huwag kalimutang i-like ang video, i-comment ang iyong opinion at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento tungkol sa pananampalataya, misteryo at Biblia. Maraming salamat sa panunood at naway pagpalain kayo ng Diyos.